My distinguished colleague, our distinguished sponsor, Idol. So, natanong na po ni Congressman Tinio yung about sa delays in the implementation of projects. I will just ask about, there were two contracts, two irrigation contracts with a total of 116 million na na-terminate in the 20, based on the COA audit of 2023. May I ask, two of the projects were based in Northern Samar Irrigation, were from the Northern Samar Irrigation Management Office. Ano na po ang status nito? Anong status ng projects, distinguished sponsor?
Madam Speaker, pwede ho bang maulit ng ating representative?
So, as I mentioned, based on the COA report, there were two terminated irrigation contracts with a total cost of 116 million. Dahil daw po sa delays or ano po ba nangyari? Dahil po ba sa delay, kasalanan ng contractor? Ang implementing Project Management Office was the Northern Samar Irrigation Management Office. Ano na po ba ang status nito? Ano po ba yung nangyari, distinguished sponsor, dun sa pondo na nakalaan para dun sa proyekto? And tinatapos po ba itong project na to? Yung mga project na to?
Madam Speaker, distinguished colleague, actually yung nabanggit na project na dalawa, una, tapos na rin siya. Natapos din sa wakas after ng terminations. Pero ang considerations po kasi sa termination, marami ho kasing factors. Katulad nga ho ng sinasabi natin, ay binabanggit ko nga kanina, minsan andyan din ho yung talagang hindi maiwasan doon sa mga gumagawa na yung dati niya kakayahan ay bumaba sa sarili niyang dahilan. Minsan may mga problema rin sa mga peace and order. At ang totoo nga ho, Madam Speaker, meron nga daw pang Meron naging problema pa nga ho doon. Kaya at siyempre sa limitations ng ahensya na dapat namang i-terminate, eh talaga hong ginawa naman nila yung parte nila. Ang maganda doon, Madam Speaker, distinguished colleague, yung home project na nababanggit po natin, after nung ma-terminate ay natapos na rin naman sa awa ng Diyos, Madam Speaker.
So, distinguished sponsor, ang nangyari po ay the project was delayed not due to unforeseen circumstances, due to ano, dahil po ba dun sa peace and order?
Isa rin sa factor po, Madam Speaker, yung mga ganong bagay.
Pero walang kasalanan yung, or meron din, yung contractor.
Actually, minsan po, Madam Speaker, distinguished colleague, napakabigat ho sa isang gumagawa na i-terminate na walang sapat na dahilan yung proyekto. Kaya sa lahat ho ng suporta ng ahensya ibinababa sa kanila, talaga hong dumating na sa puntong siya na rin mismo ay suko. At ang totoo ho niyan ay yung nga ho, nasunugan para ho sila ng equipment, Madam Speaker. Kaya siguro yun lang din ang ilan sa dahilan para bumack out na rin ho yung gagawa. At sa parte naman po ng ahensya, ay pinagsikapan naman po na right after ng termination, pinarebid, tinapos. Yun naman ho ang at gamitin. Yun ho yung mainam, Madam Speaker, distinguished colleagues.
Thank you for that, distinguished sponsor. My next question is, according to the COA, almost all of the reasons cited, there were irrigation projects with positive variation order na lumampas po ng dun sa allowed. Almost all of the reasons cited for the positive variation orders could be attributed to deficient detailed engineering investigations, surveys, and designs for the project. Granting that the variation orders were necessary, any cumulative positive variation order exceeding 10% of the original contract price should be the subject of another contract to be bidded out. And from the original contract, appropriate sanctions should be imposed on the designer, consultant, or official responsible for the initial detailed engineering who failed to consider the variation order beyond the 10%.
Now, my question is, how did the NIA address this observation from the COA that sanctions be imposed on the designer, consultant, or official responsible?
Madam Speaker, actually dun ho sa mga variation order, may mga limitations naman po talaga na allowed. At alam naman po natin kasi minsan pag pumasok ho kasi ang paggawa ng FS, ng feasibility study, yung nakikita ho natin tsaka sa ginagawa actual, eh may pagkakaiba ho siya, Madam Speaker at my distinguished colleague. Yung hong nakikita natin, akala natin ay maayos, nung pala ay yung consideration natin minsan kasi hard rock siya, nung pala ay hindi pala siya hard rock. Ang tingin natin ay sakto lang, nung pala during constructions, Madam Speaker, ay iba ho. Kaya pumapasok doon yung variation order. Bagamat andun ang variation order, nandyan din po naman yung limitation according to law. Madam Speaker, distinguished colleague.
So unforeseen lang po talaga. Kaya we didn't have to complain or file a complaint against the designer.
Yeah, actually, Madam Speaker, distinguished colleague, kaya nga po, usually ang mga inhihero, kapag nag-estimate, kaya po tinatawag na estimate, andun po yung plus or minus.
Opo.
Hindi ho katulad nung isang bagay, pag bumili ka, siyang siya na ho yun. Pero dito ho sa constructions kasi, may mga unforeseen event, may mga area na mga ganito, ganyan. Sa physical condition ay nakikita natin ganon, pero sa totoo pala ay hindi siya ganon. Kaya andun ho talaga, hindi ho na-perfect na 100% na walang variation. Karamihan ho talaga ay meron, karamihan at karamihan sa mga National Irrigation Administration infrastructure ay talaga ho may mga variations. Ang maganda ho dyan, Madam Speaker, ay hindi siya maabuso. Hindi siya inaabuso, Madam Speaker.
Thank you for that, distinguished sponsor. Next question. In the under procurement of infrastructure projects, dun rin po sa COA report, COA noted that in 2023, the pertinent provisions of RA number 9184 and its 2016 revised IRR, particularly on the conduct of pre-procurement, pre-bid conference, advertising, and posting of invitation to bid, up to the NTP and the corresponding requirements on timelines within which procurement activities are to be conducted were not strictly adhered to by NIA ROs in the procurement of the 165 infrastructure contracts, totaling around 1.6 billion.
Posing a risk that the infrastructure contracts were awarded to the contractors who might not be eligible and responsive with the requirements of the contracts. Ano po yung naging paliwanag natin? Can you please explain, distinguished sponsor, ano po nangyari, bakit po naging ganun ang findings ng COA?
Madam Speaker, distinguished colleagues, regarding po sa audit observation na binabanggit mo, Apo, ay actually wala pa naman hong in-award dito because in-exercise na po na mabuti ng National Irrigation Administration na in-exercise ng prudence and diligence sa pag-evaluate ng kung sakali man na may project pang i-bidding, Madam Speaker.
Actually, distinguished sponsor, based on the audit report, meron na ho kasi silang findings. Ang sinasabi nila, they were reiterating na dapat sundan yung findings nila. Tapos based dun sa audit report nga, hindi nga raw nasundan yung findings nila from the previous year. In terms of the procurement process. So meron silang sinasabing mga parang shortcut.
Madam Speaker, siguro ang mainam ho, our distinguished colleague, bigyan ko na lang ho kayo ng kopya para dito sa mga actions taken by the National Irrigation Administration kung pwede.
Sige po.
Mr. Speaker, no? Madam Speaker, actually, ang maganda naman ho rito, bagamat may mga ganyang observations ang ating mga COA, eh, dito naman ho sa COA Audit Opinion ay mula nung 2019, 2020, 2021, 2022, calendar year 2023 at sa calendar year 2024, eh qualified opinion naman po ang binigay ho ng COA. Hindi ho siya adverse, Madam Speaker. Kaya yung nangangahulugan nasa ayos din naman, Madam Speaker. Distinguished colleagues.
Okay. Thank you for that, distinguished colleague, distinguished sponsor, Madam Speaker. On the advance payment, The NIA, under 6 ROs, the UPRIIS and 5 IMOs were not able to recoup advance payments to contractors or subcontractors in the total amount of 1.057 billion for 154 contracts and projects which were either terminated or of unknown status, contrary to paragraph 46 of the general provision conditions of the contract of the 5th edition of the Philippine bidding documents for the procurement of infrastructure projects. So the non-recoupment of the advances deprives or deprived the NIA of the funds for its other projects. Giving unwarranted benefits to contractors and poses risk of possible loss of government funds, as some of the contractors could no longer be located and the performance securities posted to them had already expired. Can you please tell us what to expect in the 2024 COA audit report, given na ito po yung nangyari sa 2023?
Madam Speaker, distinguished colleague, base po sa datos na narito, no, marami po kasing consideration din naman after getting their 15% mobilizations. Hindi lang naman ho National Irrigation Administration na nagkakaroon ng ganitong problema, at sa lahat ho ng mga karamihan, maraming ahensya rin po nagkakaroon ng ganitong problema, yung after getting their 15% mobilization ay nagkakaroon ho ng aberya. Pero wala naman hong contractor na halos na, mataas ho ang porsyento talagang yung willingness na tapusin ay naroon. Bagamat marami hong consideration na sinasabi nga natin na talagang tanging sila na lang din maka-explain, bagamat sa level ho ng National Irrigation Administration, yung hong COA findings for as of August 30, 2025, out of 175 million pesos, ang COA ho ay ang National Irrigation Administration ay nakapag-recoup na ho sila ng 93 million pesos. So, at meron na lang hong remaining na 82 million pesos. Pero tuloy-tuloy pa rin naman ho yung Na hinahabol nila yung ho mga contractor na nagkaroon ng ganitong
Distinguished sponsor, Madam Speaker.
yeah.
So the recoupment came from the projects that were ongoing. Ang tinatanong ko po, distinguished sponsor, is paano po yung mga projects na na-terminate tapos nakapagkuha po sila ng advance payment?
Hindi po. Ayun na, Kung
My question, distinguished sponsor, sorry, is, for example, then na-terminate siya, hindi po ba meron tong bond? Ilang percent po ba yung naparenew natin yung bond kung humaba siya? At ilang percent naman yung nahabol natin kasi available pa yung bond?
Madam Speaker, distinguished colleagues, marami ho kasing consideration sa klase ng bond. Pag kumukuha ho ng 15% mobilization, nagsasubmit ho sila talaga ng bond doon. At siyempre doon sa pag-perfection ng contract, andyan din ho yung performance bond, tapos yung all risk insurance bond, so, at yung sa mobilization, naglalagay din ho yun.
So, distinguished sponsor, ang tinatanong ko lang po is doon sa advance payment nga, then normally, yung hindi yan yung performance bond, yung surety bond yan, di ba?
Opo.
Oh.
Pag yung
So, nakapag-claim po ba tayo, dito sa, at least dito sa mga contracts na to, nakapag-claim po ba tayo doon sa surety bond? Lalo na, I'm just talking about the terminated contracts.
Termination. As far as yung dalawa hong na-terminate, hinahabol pa ho ng NIA, hindi naman ho sila tumitigil, Madam Speaker, distinguished colleague, na habulin sila, lalo't higit po sa nakuha nilang advance payment. Pero dun ho sa base naman sa COA findings, dun sa mga ibang contractor, ay nakapag-recoup na ho sila ng 93 million pesos out of 175 million pesos, Madam Speaker.
My next question is, were all the bonds or the bonding companies na kumuha po tayo ng surety bond, were they all legitimate? Well, wala naman po bang fly by night? Kasi kaya ako po tinatanong, ang napapansin ko po, marami pong ahensya katulad ng LTO na ang dami nagsasabi na meron insurance pero hindi nakakapag-claim.
Wala. Madam Speaker, distinguished colleagues, sa level naman ng National Irrigation Administration, alam niyo naman ho na laging kaakibat dito ang panahon, laging marami hong, kumbaga hindi ho pwedeng fly-by-night ang magiging pagkukunan ng bond. Kaya masinsin ho yun at maingat sila. At mahigpit ho ang due diligence ng party po nila para at least hindi tayo maka-encounter ng nabanggit po, Madam Speaker, ng ating butihing representative na natatakbuhan.
What is the process po ng pagkuha ng performance bond? Ng surety bond? Sino po ba ang nagdi-determine yan? Who determines kung saan kukuha? Meron po ba tayong pre-qualification? Meron po tayong shortlisting? Meron ba tayong accreditation? Meron po bang ganong proseso?
Madam Speaker, distinguished colleague, actually dun ho sa compliance ng perfection ng kontrata, I mean, nakasaad naman doon ho yung amount na i-insured mo. Kaya kung sino man ho yung ahensya, company na ba na kayang magbigay noon at hindi siya fly by night, pwede siyang pagkunan. At ang importante ho doon, sabi nga natin, hindi ho siya dapat may, sa parte ho ng ahensya ay may due diligence. Parang sa ganun ay hindi tayo madehado at the end of the day, Madam Speaker.
So dito po sa 1 billion 57, ilan po dito ang na-claim natin sa bond?
Madam Speaker, distinguished colleagues, as far as dun ho sa datos na meron ngayon, yung advance payment as of August 30, mula Region 2, Cagayan, New Pris, Palawan, Occidental, Region 5, 7, 8, Namisca, Imo, Region 10, 11, Davao del Norte, at Region 13. Ang accumulated amount is 175 million pesos. At base po dito sa binigay ho sa atin dito ay 93 million na po ang nakuha nila. At yung iba ho ay tuloy-tuloy pa rin naman na hindi ho tumitigil ang ahensya para matuntun at mabawi kung ano man ho yung dapat bawiin.
The 93 million, distinguished colleague, comes from the 1 billion 57.
Accordingly, respectively.
We were able to recoup the 93 million from the 1 billion 57.
Madam Speaker, distinguished colleague, kung po pwede po, ibigay ko na lang ho sa inyo, sa office nyo, yung mga datos na pangangailangan nyo, Madam Speaker.
So, all I'm driving at is, distinguished sponsor, is bakit po kaya hindi na lang government din yung kunan natin ng funds? Hindi po ba, halimbawa, hindi po ba posible na sa GSIS na lang yung bonds para, hindi ba, since government to government siya, at least, baka maiwasan natin yung mga expiry, yung mga ganon. Kumbaga parang dapat siguro po, it's about time that The bonds that we acquire should cover the duration of the project. Hindi po siya nag expire. Tapos ba, hindi po ba dapat mas maganda na baka nakausap ko dito si admin at sinuggest daw po niya, si Admin Gillian, sinuggest po niya sa GSIS na dapat sila na lang. Pero ang sinasabi daw ng GSIS, ayaw daw nila.
Madam Speaker, distinguished colleagues, hindi naman po sa ayaw, maaaring hindi sa ayaw, pero tandaan ho natin lahat ho ng ahensya kasi ng gobyerno natin, as much as possible, GSIS. Bagamat, siyempre, times of the essence, nag-aapura po tayo, kaya marami namang bond company na talagang qualified at saka legitimate. Kaya kung sino ho yung nakapagbibigay na talaga, doon na ho pumupunta. At bigay ko rin ho pala update dito sa sinabi niyo po kanina, yung 1 billion something. Ito ho, ano, out of the 145, 154 contract na involving 1 billion something, yung partially implemented, no, meron na ho tayong 819 million 360 thousand, no, ay nandun na ho sa arbitrations proceeding. Para sa nandun na ho sa legal. Para sa ganoon ay kung mahabol natin through yung mga bonding company na nag-issue sa kanila. Pero dadaan ho natin kasi sa due process. Kaya ito ho siya. Out of the 1 billion, 1057, 819 million pesos na po yung nandun sa legal or arbitration proceeding. We hope so na, at alam ko, naniniwala po tayo na marirecoup ng ahensya yung mga perang na unang nakuha po nila. Madam Speaker, distinguished colleague.
Mag-request na lang po ako ng copy of the report.
Kopya.
And then, baka pwede lang pong i-divide natin kung sino yung mga, i-indicate lang po natin kung sino yung mga hindi tayo naka-recoup dahil po dun sa bond o dahil dun sa insurance company. At kung sino yung mga insurance companies na yan para kung sakali po, ay mapablacklist natin sila.
Madam Speaker. Opo. Actually, we have blacklist ho talaga yan. Out, kaya lang nasa proseso po tayo, Madam Speaker, na ipinoproseso talaga siya sapagkat pakikinggan natin kung ano naman ang dahilan para ang hinahabol na ho kasi natin yung bonding company para sila yung makapagbayad sa ating ahensya, Madam Speaker. At duly noted po na mabigyan ho kayo ng kopya nung nasambit ho yung mga bagay-bagay.
Thank you for that, distinguished sponsor, Madam Speaker. My last question is, di ba po ang NIA ay nalipat na po sa under sa Office of the President? From the transfer, From DA to the OP, ano, may I ask the distinguished sponsor, ano po ba ang naging strength or weakness ng kanyang paglipat?
Come again po, Madam Speaker. Ano ho, muli, pakiulit nga po.
Mas naging beneficial po ba sa NIA yung paglipat niya sa OP?
Madam Speaker, distinguished
Kasi po, parang hindi yung kanyang performance, for example, is hiwalay na po sa DA. So, is there an advantage to it?
Well, Madam Speaker, distinguished colleague, marami hong advantage actually. Una ay, although masinsin ang buong ugnayan ng NIA at ang ahensya ng NIA sa ating DA para ma-ensure natin na talagang tama yung dinodrawing, pinaplano at i-implement. Pero kung sa usaping advantage o disadvantage, yun nga ho, no, mas rektahan na ho yung pag-uusap sa ating both sa under the Office of the President para sa ganoon ay mas mabilis ho yung directions, directive para sa ganoon. At pero makikita naman din ho natin, no, bagamat yun nga sabi natin, o under the Office of President tayo, dahil alam naman natin talaga ho yung pondo natin ay tinatakal din naman na allocate properly, appropriately per offices, ay yun nga, pinagkakasya na lang natin. Pero kung susumahin ho natin talaga ho, kung titignan natin yung nadidevelop natin per year ayon lang sa pondong ito, ay talagang napakababa. Nasa 2% lang sa hinahabol nating dapat mapatubigan o maging irrigated land, Madam Speaker.
So, thank you very much, distinguished sponsor, Madam Speaker. Thank you very much to the NIA family.
Majority Leader.